Tinapos ng Philippine bet na si Michelle Dee ang kanyang Miss Universe twenty twenty-three journey sa top ten sa finals night ng pageant sa El Salvador noong linggo ikalabinsyam ng Nobyembre. Ang twenty-eight anyos na beauty queen mula sa Makati ang ika-anim na kandidato na tinawag para sa top ten, ngunit nabigo siyang makapasok sa top five ng pageant. Sa huli, ang korona ay nasungkit ni Miss Universe Nicaragua Sheynnis Palacios, na naging unang panalo ng Nicaragua. Nirampa ni Michelle Dee sa prelims ang emerald green gown ni Mark Baumgartner, na isang pagpupugay sa kanyang ina, si Miss International nineteen seventy-nine Melanie Marquez, na nagsuot ng parehong kulay noon sa Miss International. Para sa National Costume segment, nagpasya ang twenty-eight anyos na bigyang pansin ang turismo ng ating bansa, habang binibigyan din ng tango ang kanyang post bilang isang Air Force Reservist, sa isang ensemble na ginawa ni Michael Barossi. Sa finals night, nirampa ni Michelle sa evening gown ang black gown na muling idinisenyo ni Mark Baumgartner, na pagbibigay pugay sa katutubong tattoo artist at national treasure na si Apo Whang-Od. A tribute to a legendary Filipina who has become an icon, preserving the rich cultural heritage of indigenous tattoo art, bahagi ng isinulat ni Michelle sa Instagram. Sa kabila ng hindi pagsulong sa Q and A round, kabilang pa rin ang ating pambato sa mga gold winners ng Voice for Change Challenge at Spirit of Carnival Awardee.